Okay, good afternoon mga ka-farmer. So, nais ko lang po ngayon mag-thank you, lalo na sa mga walang sawang nanonood sa mga videos ko na ina-upload. Bali, salamat po sa mga subscriber ko sa YouTube. Umabot na po yung subscriber natin ng 232. So, napakalaking bagay na po yan para sa tulad ko na isang content creator. So, laking thank you po sa mga subscriber at sa mga magsusubscribe pa lang, salamat din. At para lalo po akong ganahan, sana po yung iba mag-subscribe para ganahan po akong mag-upload sa YouTube. Yan lang po mga kabukid. Salamat. Okay, happy Sunday mga kabukid. O, pangalawang araw na tong pagtatali ng mga bellpepper and then pagpo-pruning. Yan po yung ano natin ngayon, task. So bali, ayan. Ito na yung ano finish na pruning na din. Ngayon naman, prepare naman tayo ng pangtali. Puno, ay ano yan. So, pag isang di pa lang. So, para malinis po yung tanim natin. So, dapat i-pruning din para hindi rin matumba. Dapat may tali. Para pare-parehas yung haba. Yan po. Napakarami na. So bali nabili ko to, itong ano na to, at kasama na yung shipping fee. 300 plus. So may 2,500 meters ka na na ano, ganito astrobag. Hindi, napakatibay nito mga kabukid. Hindi to na ano sa araw at ulan. Hindi to narurupok. Yan po. Narurupok. Tumatapo.
Yan. So ngayon, di ko maipakita sa inyo kasi ano, pero yung ano, yung puno, siguraduhin nyo na yung pagtali nyo hindi ano, hindi hihigpit pag lumaki yung puno. Dapat ano lang, kalukal. Yan po. Then dito sa taas meron ako ano, parang sampayan. So diyan ko itatali sa taas yung ito, yung tali. Yan po yung ano namin. So dinadagit yung manok natin ah. So yan. Yan. Para talaga matibay. So yan na. So natalian na natin yung isang puno na to. Then pangalawa, tali din. Yun. Bali yan lang po yung ginagawa natin. Mabagal siya mga kabukid yung proseso na to, pero very effective para sigurado natin na hindi maano yung ano natin, tanim matumba. Kasi sayang din yung mga bunga pag lumapat dyan sa ano, sa plastic mulch. Ang nangyayari, nabubulok. At saka sa sobrang ulan din, nabubulok din yung mga bunga. Kaya mas mainam na yung ganito, kahit mas kinamabagal, sigurado naman tayo na quality pa rin yung bunga. Po.